Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga backyard farming. Sa umaga pong ito, ang aking ko pong ibabahagi sa inyo ay patungkol po ulit sa aming baboy. Dahil po malapit na po ang ikadalawang buwan ng aming baboy ngayong Pebrero, ako po ay napaisip dahil uh, uh, buntis na nga po siya at magdadalawang buwan na siya. Nag-iisip po ako baka meron po ako magawang mali kahit na naging successful yung unang anak niya noong nakaraan taon. Pero po ayoko pong maging kampante kasi baka po magkamali kami ay magkaroon po ng problema ang kanyang pagbubuntis. At uh, kaya nga po ako'y nagsaliksik at uh, naghanap kung ano pa po ang mga mga bawal na pwedeng maipakain po sa ating inahing baboy na buntis at makakasama po ito sa kanyang pagbubuntis. Nakita nyo naman po, yan po ang aming inahing baboy ngayon. Wala pa po siya sa two months pero ganyan na po ang progress ng kanyang tiyan. Ibang-iba po nung unang nagbuntis siya, eh hindi po ganun kabilis lumaki yung tiyan niya. Ngayon po, talagang wala pang two months, eh ganyan na po ang progress ng kanyang tiyan. Kaya nga, ang sabi ko po dun sa unang video namin nung nanganak siya, ay sobrang napakaingat po namin nun sa kanya at sobrang napaka alaga po namin sa kanya nun dahil first time nga po niya na magbuntis, inalagaan po talaga namin ng maigi. Pero po ngayon, dapat po medyo magiging kampante na kami dahil pangalawang pag-aanak niya na po yan. Pero hindi po, dahil po mas kinakabahan nga po ako dahil ang bilis pong lumaki nung kanyang tiyan. At uh, mas dapat pa pong mas alagaan po dahil kung mapapabayaan po, naging kampante lang kami, baka meron po kami maibigay na, na bawal sa kanya ay magkaroon pa po ng problema. Kaya po ang ibabahagi ko po sa inyo is yung mga paraan po na iwasan namin po na maibigay sa kanya at yung mga gawin, gawain po na dapat hindi po niya maranasan habang siya po ay nagbubuntis.
Dati po kasi, ang alam ko lang po na bawal na ipakain sa inahing baboy na buntis ay yung malagkit na palay. Yung ipa po ng malagkit. Dahil po kasi nakakasama po ito sa inahing baboy na buntis. Nakakapagpalaglag po ito. Isang dahilan din po kaya bakit namin yun ibinibigay sa kanya dati. Dahil po mas mura po itong darak ng palay. Pero po hindi po kasi namin alam na kung ano na pong darak ng palay ang nabili namin. Baka po kasi meron po itong halo na ipa ng malagkit na palay. Yun po yung nakakasama sa inahing baboy. E pag bumili ka po kasi sa tindahan ng ipa, ay hindi mo na po masisigurado kung yun po ay nahaluan ng malagkit na palay po. Kaya po hindi na kami nagbigay nun. Simula nung nalaman namin yun. Uh, para po makamura pa rin kami sa pagkain ng inahing baboy, ang binibili na lang po namin is yung darak po ng mais, yung pollard po. Mas mataas po ng kaunti ang presyo niya dun sa ipa ng palay. Pero mas maganda na po yun para po makaiwas po tayo sa mga pwedeng problema na ma-encounter ng ating inahing baboy. At uh, ang pangalawang nalaman ko naman po na bawal ibigay sa ating mga inahing baboy na nagbubuntis ay yung pong papaya. Kasi po meron din po kasi mga nagpapakain ng papaya para po uh, makatipid din sa feeds. Pwede po kasing ibigay yun sa kanila sa pagtanghali. Uh, dagdag na rin po yun para sa kanilang pakain. Pero nalaman ko po na bawal na bawal din po pala yun sa mga inahing baboy na nagbubuntis kasi po is uh, nakakakos din po siya ng pa- pagkalaglag ng ating pong mga inahing baboy. Kaya kahit po napakadami naming puno dito ng papaya, marami po kaming pagkukunan para maibigay sa kanya. Pero hindi po namin binibigay dahil bawal na bawal nga po. Kasi nakakapagpalaglag din po sa ating pong mga inahing baboy na buntis. At uh, kung nakaabot ka naman po sa bahaging ito ng aming video, kami naman po ay hihiling po sa inyo, sa ating pong mga viewers, ng pasubscribe po ng aming channel upang lumago pa po ito. Ito po ay malaking tulong para sa amin at maibalik din po namin sa iba. Pati na rin po ang mga like, comment and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. Salamat po, pati sa ating mga subscribers. Uh, pagpapatuloy ko po ang ating topic. Ang pangatlo po na aking natuklasan ngayon-ngayon lang ay talagang nakakabigla po.
Ang pangatlo po na bawal na bawal ibigay po sa ating mga inahing baboy ay kilalang kilala po ito ng lahat ng mga nag-aalaga ng baboy, nag-aalaga ng manok, lahat po ng mga nagba-backyard farming. Alam po nila itong halamang ito. Ito po ay ang Madre de Agua. Kaya po, tandaan po, pati po yung mga baguhan na hindi po alam ito, ito po ay tulong para sa ating lahat. Na ang Madre de Agua po ay bawal pong ibigay sa buntis na inahing baboy dahil ito po ay nakakapag-cause ng pagpalaglag din sa ating mga buntis na inahing baboy. Hindi ko po yan alam talaga, talaga yung nakakagulat po na bawal po pala yun dahil napakamasustansya po ng Madre de Agua. Napakarami pong protein at napakalaking tulong po sa ating mga backyard farmers na makatipid po sa ating mga pakain sa ating mga alaga. Pero po, bawal na bawal po talaga itong ipakain sa inahing buntis. Pero po kung hindi naman po buntis ang ating mga alaga, ibibigay lang po natin sa ating mga fatteners, ay okay lang po. Lahat po ng nabanggit ko kanina na bawal ay pwede po itong ibigay sa ating baboy na hindi po inahin at hindi po buntis. At ang panghuli po na dapat ay hindi po natin ginagawa ay yung, yung pong wag po nating i-stress po yung ating inahing baboy na buntis. Kasi po, kailan po sila na-stress? Kapag po nanghihingi po ng pagkain tapos hindi po natin binibigyan. Kasi po magwawala po yan kapag hindi po natin binigyan ng pagkain ang inahing baboy na nagbubuntis. Doon po magkakaroon po ng stress at pwede rin po siyang malaglagan ng anak po. O, yun po. Dito na po nagtatapos ang video na ito. Sana, sana po ay meron po kayong natutunan na katulad ko ng mga baguhan. Salamat, salamat po ulit at paalam po.